Pak na pak, walang masabi ang mga netizens dahil kay Medith ay hindi rin nagpapahuli. So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So alam niyo ba guys na itong si Medith at ang kanyang mga kasamahan sa pagiging isang vlog ay talagang hindi rin nagpapahuli. Kita naman natin dito kung paano siya i-handle at talaga naman nagkaroon din siya ng uh, time na magkaroon ng marami pang tsansa na halimbawa kagaya ng ibang Kalingap Angels, di ba? Napakaganda ang kanyang uh, sitwasyon ngayon na talaga naman na hindi pinabayaan ng team nila at ito ay isang kaganapan din na kung saan ay talagang sobrang ganda ang kanyang kinalabasan na pictorial. May mga promotion siguro itong si Medith. May promotion ba talaga itong si Medith? Naku, i-comment na nyo na dito dahil ang ganda-ganda talaga ng aura niya, aura niya dito. Napaka-elastic, napaka-elegant po ang kanyang forma, di ba? So, talaga naman na masasabi natin na si Medith ay kahit wala na sa Team Kalingap ay sumasabay siya sa mga opportunity or mga kagaya po ng mga pictorial at mga alok na pwede niya nga maging isang successful din, di ba? So sana nga tuloy-tuloy pa ang kanyang blessing kasi sobrang dami po talaga ng uh, kanyang opportunity ngayon. So ano masabi ninyo? Masaya ba kayo para kay Medith? I-comment down, palike po ang ating video. Thank you and God bless.